Good morning guys. Nagluluto po kami ngayon ng champura. Ayan. Oh. Ayusin mo, ayusin mo. Oh, oh. Char. Sarap. Wala pang sugar. <laughs> Pure tablia. Pure tablia? Yes. Oh, sana all. Oh. Ilagay mo na yung asukal. Asukal. Uh -huh. Oh. Ubusin. Oh. oh my goodness. <laughs> Ang dami. Tingnan nyo guys. Mm. Gutom na gutom yung ano. Gutom na nagluluto. Si... Ayan. Ya, <laughs> sapurado ni, sapurado. champorado for today. Nonsan ni color, color. <laughs> Ganyan talaga, guys. Ano bang kulay ng sapurado? Ayan, guys. Sampurado. Have a nice day, everyone. Thank nice you for meeting. watching.